Sa kabila ng pang-iintriga ng ilang mga fans sa relasyon nina Jak Roberto at Barbie Forteza, ay marami ang humahanga sa hindi pagiging seloso ni Jak, lalo na sa love team nina Barbie at David Licauco. Kaya naman tinagurian siya ngayon bilang si Prof Jak na mayroong anti-selos class. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin si Prof Jak Roberto ng Anti Selos University. Profile. Ang twenty-nine-year-old actor na si Jak Roberto o John Romel Osuna Roberto ay pinanganak sa Nagcarlan, Laguna noong December two, nineteen ninety-three sa kanyang mga magulang na sina Ramil Roberto at Marlene Osuna. Ang kanyang nakababatang kapatid ay ang Kapuso star na si Sanya Lopez. Limang taong gulang pa lamang si Jak nang pumanaw ang kanilang ama dahil sa heart attack. Mula noon, tanging ina at lola niya na lamang ang nag-aalaga sa kanilang magkakapatid. At dahil mahirap ang kanilang buhay, naging masipag at madiskarte ang batang Jak upang kumita ng pera at makapag-ambag sa panggasto sa kanilang pamilya. Isa lamang sa mga pinasok niyang trabaho noon ang pagpipinta sa mga lapida sa sementeryo tuwing undas. Ang kanyang kinikita ay nagagamit niya sa panggasto sa pag-aaral noong elementary student pa siya. Sa isang interview na ibahagi ni Jak na binabayaran sila noon ng twenty-five pesos bawat lapida at sa loob ng isang araw may two hundred hanggang three hundred na kita kung saan ay dinadagdag niya sa pangtustos ng pangangailangan ng kanilang pamilya at sa kanyang pag-aaral. Nasubukan rin daw niya ang pagiging service crew sa isang fast food restaurant. Showbiz career. Life-changing namang maituturing ni Jak ang pagpasok niya sa showbiz. Taong twenty eleven nang pasukin niya ang larangang ito sa pamamagitan ng programang Walang Tulugan with the Master Showman ng namayapang si German Moreno. Balik tanaw ni Jak na hindi naging madali ang kanyang simula, kung saan ay nariyan ang maraming beses niyang pagsalang sa iba't ibang auditions at palagi namang siyang na-reject. Masasabi nga raw niyang mahirap talagang makapasok sa showbiz. Nang mga panahong iyon ay palagi niya raw pinagdarasal na makuha siya sa tuwing sasalang sa auditions dahil sa walang budget at para hindi din masayang ang pamasahe paluwas ng Maynila. Kaya naman daw sa mga dinaluhan niyang ito ay binibigay niya ang kanyang best. Pero pag-amin ni Jak na dumating din siya sa puntong napagod na at naisip na baka hindi para sa kanya ang pag-aartista. Sa bawat rejection ay hindi raw niya maiwasang maramdaman na unti-unti nang naglalaho ang kanyang pag-asa na makapasok pa sa showbiz. Sinasabi na lang daw niya sa kanyang sarili na sa bawat audition ay yun na ang huli at kapag hindi pa siya natanggap ay itutuloy na lang niya ang pag-aaral ng kolehiyo. Nang dumating sa puntong handa nang tanggapin ni Jak ang kanyang pagkatalo, sunod-sunod na pangyayari naman ang nagdulot sa kanya ng swerte.
Una ay nang matawag siya para sa audition ng period film na El Presidente. Dito ay gumanap siya bilang isa sa mga sundalong extra at inakalang ito na ang huli niyang audition. Hanggang sa maipakilala siya kay Kuya Germs at napasama sa Walang Tulugan. Kwento ni Jak na kailangang marunong sumayaw at kumanta. Kaya naman ang ginawa niya ay naghanda siya ng minus one at isang linggo itong prinactice. Pero sadyang pareho daw kaliwa ang kanyang mga paa. Maswerte naman dahil sa winelcome siya ni Kuya Germs bilang isa sa cast ng programa nito. Ayon kay Jak, ang Walang Tulugan ang nagbukas ng pintuan sa kanya sa showbiz. Sa kabuuan ng pinagdaanan ng kanyang pagsisimula, napagtanto raw niya na kung kailan ka pala susuko ay doon naman ibibigay sa'yo ang hindi mo inaasahan na break. Kasunod nga nito ay ang pagpirma niya ng kontrata sa G M A Artist Center. Malaki ang pasasalamat ni Jak dahil ang weekly exposure niya sa programa ang dahilan kaya hindi niya naranasan na maging biktima ng diskriminasyon nung baguhan siyang artista. Ang maging aktor talaga ang pangarap ni Jak, kaya hindi niya naramdaman na matagal na panahon ang kanyang hinintay bago siya nabigyan ng mga television assignment. At kung natagalan man daw ang paghihintay niya, hindi pumasok sa kanyang isipan na talikuran ang showbiz at subukan ang kanyang kapalaran sa ibang propesyon. Every time na hindi niya nakukuha ang isang proyekto o hindi siya nakakast sa mga show, mas yun raw ang nagmamotivate sa kanya upang i-improve ang kanyang sarili physically, mentally at sa lahat. Ayon kay Jak, naka-mindset na sa kanya na ang pag-aartista ang gusto niyang gawin at niwala sa point na mag-exit o mag-quit. Mula nga sa mga T V guestings kung saan ay nagsimula siya bilang kaibigan ni ganito ganyan, ay naranasan din niya ang maging third wheel at bahagi ng all-boy trio. Kalaunan ay nabigyan siya ng pagkakataon na maging kapuso leading man. Ayon kay Jak, sobrang thankful siya sa lahat ng kanyang pinagdaanan. Kumbaga, slowly but surely, dahil ang mga karanasang ito anya ang naghulma sa kanya at ang dahilan kung bakit niya na-achieve ang kung anuman ang meron siya ngayon. Naniniwala nga raw siya na kapag ginawa ang tama at naroon ang pagmamahal sa trabaho, darating ang tamang panahon para matupad ang pangarap niyang ito. Patunay nga sa pamamayagpag ng karera ni Jak ay ang sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanya sa bakuran ng G M A at ang natatanggap na iba't ibang product endorsements. Samantala, kahit na pinasok ang showbiz, hindi naman sinuko ni Jak ang kanyang pag-aaral. Nagtapos siya ng Hotel and Restaurant Management sa Philippine Women's University sa Santa Cruz, Laguna.
Love life. Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang makulay at masayang takbo ng buhay pag-ibig ni Jak sa piling ng longtime girlfriend na si Barbie Forteza. Taong twenty seventeen noong una silang magkasama sa rom-com T V series na Meant to Be, kung saan isa si Jak sa mga naging katandem ni Barbie. Ngunit hindi pa man natatapos ang programa ay may rumors na tungkol sa pagkakamabutihan ng dalawa. Nabisto ang kanilang pagsusuyuan dahil sa co-host ni Barbie sa Sunday Pinasaya. Dumagdag pa ang birthday-related post ni Barbie noong August twenty-one, twenty seventeen habang nasa Amerika. Ang rebelasyong ito ay mainit na tinanggap ng mga netizens. Nagkaroon sila ng formal pair-up sa seryeng Karamia noong twenty nineteen at dito na kinilala ang kanilang tambalan bilang Jak B. Minsang naibahagi ni Jak na si Barbie ang una niyang nakatrabahong artista sa G M A at kitang-kita niya ang pagiging approachable nito at hindi suplada na isa sa mga dahilan ng pagkahulog niya rito. Katunayan, ang una niyang niligawan talaga ay ang mga magulang ni Barbie. Aminado din si Jak na kahit todo na ang effort niya, alam niyang hindi siya ang ini-imagine ni Barbie na magiging future boyfriend nito. Dinaan nga raw niya sa slowly but surely. Magmula nga nang aminin nina Jak at Barbie sa publiko ang kanilang relasyon, naroon na ang lantaran nilang pagpapahayag ng pagmamahal sa isa't isa. Bukas din ang mga ito sa pagsasabing nakikita nilang the one ang bawat isa. Sa mga lumipas na taon ay naroon ang walang sawang suportang binibigay nila sa isa't isa, mapakarera man o sa personal nilang buhay. Katunayan noong buwan ng Mayo nang ipagdiwang nina Barbie at Jak ang kanilang ika-anim na anibersaryo bilang magkasintahan. Prof Jak of Anti Selos University. Sa mundong kanilang ginagalawan sa showbiz, masasabi ngang kahanga-hanga ang solid na relasyon nina Jak at Barbie. Ganun pa man ay hindi sila nakaiwas sa mangilan-ngilang break-up rumors, lalo na nang ipareha si Barbie sa binansagang pambansang ginoo na si David Licauco. Gumanap si Barbie bilang si Clay, habang si David naman ay binigyang buhay ang karakter ni Fidel sa hit fictional series na Maria Clara at Ibarra na nagbigay daan sa tagumpay nilang tambalan na Filay. Hindi naman papipigil ang ibang netizens na mistulang nagnanais na maging real-to-real romance ang kanilang match-up. At dahil dyan, nabuo ang Team Barda. Lalo pang umigting ang kagustuhan ng kanilang fans na maging real couple ang dalawa nang aminin ni David sa isang panayam na kung sakaling single si Barbie, liligawan niya ito. Simula nito, nagsunod-sunod na ang mga proyekto nila na magkasama. Kabilang na rito ang upcoming T V adaptation ng nineteen ninety-one movie na Maging Sino Ka Man. Ganun pa man sa kabila ng mga controversies na umiikot sa relasyon nina Jak at Barbie, thankful ang aktres na hindi seloso ang kanyang kasintahan. Anya, umpisa pa lang daw ay malaki na ang tiwala ni Jak sa kanya sa mga ganong bagay at wala daw siyang kailangang patunayan sapagkat naiintindihan nito ang lahat.
Nauna na rin nilinaw ni Jak na hindi siya nagseselos kay David dahil professional sila sa kanilang trabaho. Kaya naman maraming saludo kay Jak dahil patuloy lang siyang chill at deadma sa mga intriga. Patunay na rin ang kanyang katatagan ng loob at pagiging secure sa kanyang sarili. Dahil dito, hindi kagulat-gulat na siya ang napili bilang isa sa mga paboritong anti-selos icons ng mga netizens na pinagpistahan ang topic sa pamamagitan ng mga meme. Katunayan ay aliw na aliw ang netizens sa good vibes na hatid ni Jak matapos itong sakyan ang nagtitrending niya ngayong memes na anti-selos class. Sa social media ni Jak, in-upload niya ang video kung saan nag-ala professor siya sa pagbibigay ng payo sa love problems na idinudulog sa kanya ng mga umano'y estudyanteng nag-enroll sa kursong Bachelor of Science in Anti-Selos Class sa universidad na pinagkatuwaang ipinangalan din sa kanya, ang J R U o Jak Roberto University. Kabilang sa mga estudyante sa kanyang face-to-face anti-selos class ay ang mga Kapuso stars na sina Kai Cortez, Kristoffer Martin, Yasmien Kurdi, Rocco Nacino, Sofia Pablo, Allen Ansay at kapatid na si Sanya. Mapapanood din sa video na matapos magbigay ng payo ni Jak sa problemang idinulog sa kanya, ay sasayaw siya ng sexy sa salyo ng kantang My All ng award-winning American singer-songwriter na si Mariah Carey. Kinaaliwan ito ng netizens, kaya't agad-agad ding nag-viral. Marami ngang nagbahagi ng kani-kanilang nakakatuwang entries kung saan sa umpisa ay binabahagi ng mga ito ang pinagmula ng selos at ikakat sa video na makikitang nagsasayaw si Jak. Maging si Barbie ay hindi nagpahuli na magbigay ng komento sa kwelang video ng nobyo. Komento niya na sinamahan ng laugh in tears emoji. Tapos nagrereklamo ka na pagod na pagod kang sumayaw, e-choice mo naman pala. Sagot naman sa kanya ni Jak, napilitan lang, dami palang students madam. Katunayan, hindi lang online kundi face-to-face na rin ibinigay ni Jak ang kanyang anti-selos o anti-selos class. Dinala niya ang kanyang klase sa mga estudyante ng Jose Rizal University kamakailan. Sinamantala ng mga taga-J R U ang pagkakataong humingi ng advice kay Jak at katulad ng inaasahan, nag-trending ito kung saan ay pinamalas din niya ang kanyang anti-selos dance moves. Jak the Unbothered Boyfriend. Kamakailan lang sa guest appearance ni Jak sa programang Fast Talk with Boy Abunda ay napag-usapan ang tungkol sa kanyang pagiging anti-selos prof. Dito ay naibahagi niya kung saan nagmula ang term na anti-selos. Kwento ni Jak na nagsimula ang lahat sa social media. Karamihan nga raw sa komento ay mula sa Visayan fans na ginawang meme at pinanindigan na ang anti-selos.
Ayon kay Jak, nag-ugat ito sa G M A Gala Night twenty twenty-three noong July twenty-two, twenty twenty-three, kung saan ay naglakad silang solo ni Barbie at maging si David. Inulan nga raw ng komento kung bakit mag-isa siyang naglakad sa red carpet. Pinaliwanag naman niyang napag-usapan na nila ni Barbie ang tungkol dito. Katunayan ay ganun nga raw ang ginawa nila sa nakaraang gala upang mas ma-emphasize ang kanilang suot. Matatandaan na sa mismong event ay pinagtapat ni Jak na kailanman ay hindi siya nakaramdam ng selos kay David. Dahil nga sa imaheng nalikha ni Jak bilang unbothered boyfriend at hindi marunong magselos, diretsahan siyang tinanong ni Boy kung hindi ba talaga siya nagseselos at nasaan siya. Direkta naman itong sinagot ni Jak na hindi siya ang tipong seloso at maging ang nobyang si Barbie ay ganun din daw. Naiintindihan daw nila na bahagi lamang ang mga ito ng kanilang trabaho. Tinapos ni Jak ang panayam sa iniwang words of wisdom na ang taong seloso takot sa sariling multo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!